Diyos ba ang Espiritu Santo? Ang posporo, ang bahay, ang kiskisan, posporo pa rin yon. Dahil bahagi ng posporo yon. Ang bayabas, yung ugat, yung dahon, yung bunga, at yung sanga. Bayabas pa rin iyon. Ang tanong, Diyos ba ang Espiritu Santo? Sa Isaias fifty-one hanggang five, inihula ni Propeta Isaias ang ganito, na ang Kristo ay magbabata ng hirap, na magdurusa, hahamakin, sasaktan, at dadalhin ang ating sakit at kapanglawan sa pamamagitan ng bisig ng Diyos. Bisig ng Diyos, ibig sabihin parte ng Diyos. Tinutukoy sa hula ay mangyayari sa panahon ng mga apostol. Sa Deuteronomio five fifteen, ang Israel inilabas ng Ehipto sa pamamagitan ng unat na makapangyarihang kamay, unat na bisig. Sa Lucas eleven twenty, si Kristo ay napapalabas ng demonyo sa pamamagitan ng daliri ng Diyos. Makapangyarihang kamay, unat na bisig, daliri ng Diyos, lahat yan ay parte ng Diyos. Sa Juan, sa umpisa ay ang Verbo o ang salita, at ang Verbo ay Diyos. Mababasa natin ang Verbo ay nagkatawang tao. Sa fourteen ng Juan, nagkatawang tao ang Verbo. Lahat yan ay parte ng Diyos. Kung Verbo o salita ay parte ng Diyos, ang salita ay Diyos. Kung ang Espiritu Santo ay bahagi ng Diyos, ang Espiritu Santo ay Diyos. Nangangahulugan ang Verbo ay Diyos.